Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, ipinapabasura ng mga prosecutor ang apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC para sa kanyang interim release o panandaliang paglaya. Sinabi ng mga prosecutor na kinakailangang manatili sa kulungan ang dating Pangulo para masiguro ang kanyang pagharap sa paglilitis at para hindi na makagawa pa ng ibang krimen na nasa jurisdiksyon ng ICC. Kasalukuyang nahaharap ang dating Pangulo sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin si ICC Assistant to Counsel, Atty. Kristina Conti. Magandang araw, Atty. Conti. Welcome sa Usaping Legal. Atty. Danny Galang po, kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Magandang umaga. O, yung iba yata nagla-lunch na eh.
Ito, Attorney Conti, no, unang-una ho, no, ano yung reaksyon niyo ho sa apela ni dating Pangulong Duterte para sa kanyang interim release? Sa tingin niyo ho ba kinakailangan ho talaga yung kanyang panandaliang paglaya?
Hindi. At tutol dito yung mga kliyente namin na mga biktima ng war on drugs. Sa pauna, ang tingin namin dito ay parang special treatment, kumbaga. Bakit ka palalayain samantalang meron ng pagtingin ang korte noon nung inisyuan ka ng warrant of arrest na ikaw ay tatakas o hindi makikipag-cooperate sa court? Bakit ano ngayon ang naiba? Pero sa kabilang banda, tinitingnan din namin ito, depende dun sa kahilingan niya at kung anumang kumbaga, kondisyon. Kasi baka meron siyang medical condition. Basta ang sabi ng mga nanay, importante po sa amin ang trial. Kaya gusto sana namin as much as possible ay kumbaga mabuhay siya ng mas matagal. Kaya they will do everything na matuloy ang trial na ito. Ngayon sa kabilang banda naman, dito na sa mga recent developments, medyo nag-aagam-agam na sila dahil sa mga commitment or di umano sinabi ng prosecution, sorry, ng defense patungkol sa prosecution, patungkol doon sa bansa. Doon sila medyo na stress sila na, ay ba't ganun? Pwede palang aregluhin o kumbaga kausapin na yung prosecution, uy, pumayag kayo. Tapos sa kabilang banda, meron na daw kaagad na receiving state. Pero sa development ngayon, medyo nakahinga-hinga sila na hindi naman pala ganun ka areglado, kumbaga, itong issue na ito.
Well, yun nga po, attorney, no? Meron kasi sinasabi na nakapag-agree na daw sa prosecution, tapos meron ng state party na willing tumanggap. To the extent of your knowledge po, no, gaano ba ito katotoo na talagang meron ng ganong arrangement ho sa isang state party na tatanggap sa dating Pangulo?
Wala kaming alam tungkol dyan at sabi nga sa amin, wala naman kayong role dyan. <laughs> Kaya okay lang. In terms of redactions, ang probable disclosure nito ay sa Office of the Public Counsel for Victims na naging representante ng biktima dito sa mga preliminary issues. Pero kung patungkol dito sa bansa, ako ang mas nakakapagbahagi sa kanila na nakukuha ko doon sa history or jurisprudence ng ICC patungkol dito sa interim release. Kasi may mga pinayagan naman, may hindi pinayagan, may ibang bansa na tumanggap na, may ibang bansa na may agreement sa ICC. Kaya kumbaga educated guess, kumbaga. Pero sabi nga ng mga nanay, actually sa kanila wala naman silang masyadong arte o issue tungkol dun sa bansa. Mas ang tinitingnan pa nila ay bakit ba gustong umuwi o bakit gustong umalis? At ano ba ang kailangan niya? Baka naman kayang provide ng ICC. Yung isang ang punto nila kung patungkol ba sa health, tinatanong nga nila lagi sa akin, di ba sabi niyo, lagi nga ako <laughs> may sabi, pero sabi din naman to ng ICC, sapat naman yung health and medical equipment and facilities sa ICC detention facility. Kung hindi nila kakayanin, pwedeng mag-refer or i-endorso sa isang ospital na malapit.
Alright, attorney, isa-isahin lang ho natin, no, yung mga sinasabi niya sa kanyang depensa. Una-una, sabi daw, para paboran, no, yung kanyang request for interim release. Sinabi dito na Mr. Duterte will not abscond. Hindi daw siya tatakas, hindi siya flight risk. Siya ay 8 years old na at isa siya sa mga recognized political figures sa buong mundo. Kaya daw hindi siya basta-basta makakatakas. Ano ho yung reaksyon nyo dun sa argumento ho na iyon?
Well, kukuha ko dun sa both response ng both prosecutor at saka ng victims. Parehong sinasabi nila, hindi ganyan ang sinasabi ni Duterte at mismong yung paninindigan niya na walang legitimacy or otoridad yung ICC, eh kabaha-bahala. At yung linyahan na, kinidnap ako eh. Logically, di ba? Sabi nga natin, human experience. Kung sinasabi mong kinidnap ka, pinalaya ka momentarily, abay hindi, kung ikaw kinidnap, hindi ka naman babalik doon sa nangidnap sa'yo. So yung konsepto ng pagtanggap or hindi pagtanggap ng legitimacy ng korte ay kontra doon sa sinasabi niya, hindi naman ako tatakas. Sinabi din dito sa puntong ito na abay may kapangyarihan siya, kapangyarihan, kapasidad, pera, koneksyon para tumakas. Ang kailangan na lang niya, oportunidad. At hindi dapat, para sa amin, bigyan siya ng oportunidad na tumakas.
Yung second naman ho, no, na argument niya, sinasabi ho niya na hindi naman daw niya mapapakialamnan yung mga proceedings kung sakaling siya ay makatakas. At yun nga ho, wala daw recent or substantial security threat dun sa mga witnesses. At sinabi nga din niya VP Sara Duterte last week din ho, kung pangulo daw ho siya, walang nangyari dun sa mga witnesses, gaano pa daw ngayon na wala na daw ho siya sa kapangyarihan. Ano ho yung reaksyon niyo ho doon?
Medyo iba yung intindi niya. Ang gusto kasi nila talagang magkadanak yung dugo eh, di ba? Sa amin po, yung punto ng kawalang hustisya, kawalang pananagutan dito sa Pilipinas ay maipapakita na walang humaharap na witnesses at walang ebidensya na maiharap ngayon dito sa mga kaso ng patayan. Mismong Secretary of Justice, suko, wala po kaming matagpuang ebidensya kasi sa pag-commit pa lang ng krimen, sinisigurado na nawala. Kumbaga, kung may CCTV dyan, patayan. Kung may mga witnesses, tanggalin lahat ng mga kapitbahay, ilagay sa basketball court, tapos magaganap yung insidente sa isang lugar na wala nang ibang makakarinig. O kaya, naka bonnet, ang tawag nga nila eh. Bakit ba ito mga naka-ski mask? Yun yung ano nila, ba't mga naka-ski mask yung pupunta? O kaya, yan usually sa mga police operations. O kaya, talagang absolutely unknown perpetrators na hindi mo na mahanap kung sino yung perpetrator. Kahit pa yung iba, hindi nga riding in tandem ang alam natin usually, ano? Ang sabi nga na iba, ma'am, hindi naman po, wala naman pong motor eh. Naglakad nga lang eh. Yung maghahanap dapat ng ebidensya dito, pulis. Pero kung ang teorya ay pulis din pala ang gumawa o suportado ng pulis, wala. Kaya yung konsepto nila, hindi naman namin pinapatay ang witness eh, o kaya binubura ang ebidensya because in the first place, you did not investigate. And if ever, yung intimidation of witnesses ay dun sa overall circumstances. Lahat ng madadamay sa droga, papatayin. May dinagdag na kasaysayan. So sabi, ang hirap naman, puro speculation dito sa puntong to. Doon na lang tayo sa nangyari na. Noong nag-imbestiga si Leila de Lima, di ba, ito si HR, tapos naging senator, nag-imbestiga at sinilip yung DDS killings. So Davao Death Squad killing. Aba, may na, pinakulong na. May isang pagkakataon pa daw, may isa pang senador na binabanggit, si Alan Peter Cayetano. Noon daw hearing na yon at humarap si Lascañas. Si Lascañas, ang sabi niya, testimonya niya ay, miniting sila ni Senator Cayetano at sinabihan na, oh, alam niyo na, loyalty check tayo. Alam niyo na kung anong sasabihin, huwag niyong ilalaglag ang ating presidente. Nung time na to, friends pa sila ni Duterte, katatakbo lang nila as president, vice president. Kaya tinatrato siyang associate ni Duterte. Kaya kumbaga overall, parang ang dami mong masasabi na kontra sa sinasabi ni VP Sara na para bang tila maamong tupa. Hindi po, kami naintindihan namin yan, lalo na human rights defenders. Sabi niya, naku, makialam lang kayo, susunod kayong papatayin. Pati nga UN Special Rapporteur on, alam ko, extrajudicial killing, si Agnes Callamard noon. Sabi niya, mag-iimbestiga ako. Sabi niya, sasampalin kita. Kaya yung mga nagsikap bumusisi, <clears throat> pinagbabantaan niya. Kung ngayon medyo wala, eh, hindi natin alam, baka mamaya nasa gawa.
Alright, and finally, yung pangatlong argument ho niya, sinabi niya ho doon na wala daw hong ebidensya, no, na ipinresenta yung prosecution na nagsasabi na ito-double daw niya yung drug war kills. So isang article lang daw ho na tungkol sa Quadcom na sinabi niya di umano sa Quadcom na ito-double niya yung drug war kills niya kapag siya ay nare-elect na mayor. At wala daw ho na ipresenta na ebidensya ang prosecution ho doon. Ano ho yung masabi niyo ho doon?
Ang problema, may ebidensya. <laughs> Kumbaga hindi naman yun hinugot sa kawalan nung prosecution. Merong statement na sinabing gano'n. At pwede namang balikan yung TSN. So ito yung transcript of stenographic notes, transcript nitong Quadcom hearings. At kung ano't ano man, hindi yun problema kay Duterte na baliin ang kanyang sinabi. Kung ano man ang kanyang sinabi, kumbaga, lagi at lagi ang titingnan mo ay kung ano yung eventually ginawa niya. Kaya importante na background ang mga patayan na idinidikit sa kanya simula pa ng 1990s, 1998, 1988, parang doon yata siya nagsimulang maging mayor, na Davao Death Squad killings. At all too real itong nangyari, lalo nang nung naging nationwide, biglang sa Davao, nung wala na nga siya sa, parang hindi siya presidente. Kailan ba yung presidente yung anak niya? Ay, sorry, mayor yung anak niya. Kumbaga, hindi lang naman siya, pati yung kapamilya niya at saka kamag-anak, kailangan tingnan yung ginagawa. Nung in-announce ni Baste Duterte as mayor, ito yata yung second after, ano to, yung midterm, yung second half ng kanyang term, mayor si Baste, tama. Nung mayor si Baste, ang sinasabi naman niya ay, teka, nalito na ako ah. Oh, tama, oh. Nung mayor si Baste, ang sinabi niya ay, magsisimula ulit ako ng war on drugs at nagsimulang magsimatay ang mga tao. Kaya yung overall na tono, di ba, nung statement ng prosecutor at maski nung Office of the Public Counsel for Victims, eh hindi lang ito si Duterte, kundi ang kanyang kapamilya at ang kanyang associates. Kaya kailangan nating mag-ingat.
Ito ho, no, sinabi naman ni DOJ Secretary Remulla na tutulungan ng gobyerno ang mga witnesses sa kaso ng dating Pangulo. Kabilang na yung pagbibigay ng financial assistance para makapunta sa The Hague. Ito ho, no, nakikita niyo ho ba yung posibilidad na baka makapag-rejoin na rin ho sa ICC ang Pilipinas dahil sa mga developments ho na ito?
Well, syempre, lagi kaming hopeful na mag-rejoin tayo for full cooperation with the court. Yung ngayon kasi, ini-issue nga, cooperation ba to o nautusan lang o complying with requirements? Kung para sa amin, welcome at actually pleasant surprise na ngayon tutulong si DOJ Secretary. Naiintindihan din kasi namin yung logistical limitations ng ICC. At particular na nga lang ito sa mga witnesses eh. Ilinaw po namin na sa bahagi ng mga biktima, hindi lahat ng biktima ay witness at hindi lahat ng witness ay biktima. So yung tatlo o apat na sinasabing biktima, ay sorry, witness. Ako din nalilito. Yung tatlo or apat na witness, para po sa iba, no, pwede nating i-appreciate ito na maaaring ito ay pulis na bumaliktad. Maaaring ito ay DDS killer na yung Lambada Boys na gustong magbigay ng kwento nila o ng katotohanan sa ICC. So, ganong klaseng testimonya o ganong klaseng biktima ang posibleng pinoprotektahan ngayon ng DOJ. At nararapat lang naman kung ito ay Pilipino na kailangan ng proteksyon.
Alright, panghuli na lamang po, Attorney Conti, no? Nito mga nagdaang buwan, naging emotional ho yung mga taga-suporta ng dating Pangulo buhat nung madala ho siya sa The Hague. At syempre medyo nagkaroon ng mga kaguluhan, etc., mga pagbabanta sa mga kung kani-kaninong tao, kabilang na rin ho sa inyo, no? May mensahe ho ba kayo sa mga Duterte supporters at sa ating mga kababayan ukol sa issue hong ito?
Siyempre, huwag atakihin ng basta-basta yung mga tao na involved kasi yung iba ginagawa lang yung trabaho o kaya nagsasabi lang ng totoo. Pero siguro yung mas practical para sa kanila kasi baka sila, hindi, freedom of expression ito. Dapat walang pagbusal na magaganap. Eh kung makikipag-engage po tayo, eh maging, kumbaga, i-upgrade po natin yung level ng discussion. At kung makikipagtalo po tayo sa punto ng facts, eh maging bukas po tayo kung may ibang facts na haharap. Lalo na facts o data, numbers na manggagaling sa mismong pulis. Huwag magbubulag-bulagan na tipong ilabas nyo nga yung pangalan ng 30,000 tapos paglabas ng 2,000 or 7,000 o ano ngayon. At pangalawa, huwag pong masyadong mapagmataas patungkol po sa batas. Alam ko na marami pong may alam, sabihin na natin na nagkukwento tungkol sa batas, pero huwag po yung tipong kapag Maski ako nag-iingat din ako. Minsan maaari din po tayong magkamali. Kaya kung magkakamali po dun sa sinabi o kaya ineko na statements, maging mapagkumbaba po kung mali ang pick up. Kahapon nga lang meron akong hinihilot na ngayon na misunderstanding patungkol dyan kasi sa pag-disclose ko or pag-discuss ko patungkol dun sa interim release, nagsabi ako na ito yung mga bansang tumanggap na dati. Naku, ang na-pick up yata ay Belgium. Sabi ko dati yung Belgium tumanggap na ng na-interim release. Akala nila tumanggi yung Belgium kay Duterte. Sabi ko, teka, teka. Mas magandang may sarili din tayong pagsusuri at pag-rely hindi lang dun sa vloggers o kaya kapwa supporter, kundi doon sa mga legal expert o pinag-aralan ito. Libre pong mag-YouTube, libre ding mag-Google, libre ding pumunta sa website ng ICC. Kaya yung website na yon ay malaman po at pwedeng paghugutan ng mas marami pang aral kaysa sa yung simpleng sinasabi lang ng mga vlogger. Marami po kasi akong nakikita dyan na, oh, ito naman hindi ganito, oh, ito naman hindi accredited. Kunyari ako, alam niyo, naharapan mo lang ng link o kaya ng ebidensya, tapos na yung argumento. Kaya gandahan po sana natin yung arena at huwag, pinaka-importante, huwag na pong tutigsain yung nakaka-degrade naman ng pagkatao. Yung mga, kung mga troll, actually ito pa ding iniisip namin, ano, posible kasi attorney, pwedeng mga troll yung <laughs> kausap pala namin. Kaya ako minsan napapaisip kami na, baka naman sayang yung oras. Pero ako, ililimit mo na lang. Pero kung patungkol po sa physical features at saka pagbabae ang tinatarget nila, grabe lalo na pag mga biktima, grabe yung kutya nila sa itsura at saka dun sa pagkababae. Mukha naman tong ganito, o mukha naman tong ganyan. Kaya minsan nakakainis at minsan nakakasakit ng damdamin, pero naintindihan namin na kailangan mo nang take everything in stride. Kaya gandahan po natin yung diskusyon at wag nating ibaba sa level ng kanal.
Maganda ho yung nasabi niyo ho at talagang maging responsable ho tayo na users ng social media at tingnan ho natin, no, mag-aral ho tayo at talaga namang tingnan ho yung bawat panig. Maraming salamat ho sa inyong oras, Attorney Conti. Mabuhay po kayo.
Salamat, ingat.